Magandang umaga sa lahat. The YouTube channel of uh, the Fraternal Order of Eagles, Limbas Law Corner is back to once again render public service in the field of law for our countrymen. Brought to you by uh, the Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region two sa pamamagitan ng inyong lingkod na isa ng mga abogado at isang guro sa different law schools in the country. Okay, the topic. Itong topic, actually napahapyaw ko nang na-discuss ito. E kaso paulit-ulit. O, itong isang manager ng financing company, aba, paulit-ulit. Uh, pinadalhan lagi ng message itong merong utang naman sa kanila. Hindi pa buo yung bayad. Ang hindi maganda, eh, tinatakot. Ang, ang sinasabi, pag hindi mo pa nabayaran ng buo, eh, kakasuhan ka namin ng obstruction of uh, justice. Sinabihan pa na huwag, eh, bahala ka, makikinig ka dyan sa payo ng abogado. Eh, hindi naman yung abogado ang pupunta sa iyo, kung hindi yung sheriff. At hindi mo nabayaran ng buo, yon, kakasuhan ka namin ng obstruction of justice. Okay, manager, manager ng financing uh, corporation na to. Uh, huwag niyong gamitin ang batas na mali. Wala namang krimeng obstruction of justice sa kadahilanan lamang na kulang pa ang bayad niya sa kanyang utang. Well, totoo naman, dapat naman talagang babayaran yung utang. Pero Mister Manager, huwag mong takot-takutin itong tao na kakasuhan niyo ng obstruction of justice kasi hindi pa nabayaran ng buo at pupunta na si sheriff. Eh, yung tama lang. Tama lang, singilin nyo. Pero huwag mong sabihin obstruction of justice. Eh sige, Mister Manager, kasuhan mo nga ng obstruction of justice diyan sa Office of the City Prosecutor. O, kasuhan mo. Tingnan natin kung, kung anong mangyayari sa uh, mga dinadaldal mo. Alright? Itong tao tuloy, eh, natataranta. Kaya nagmi-message na naman sa uh, Limbas Marangal Eagles Club. Takot na takot. Eh, siyempre, sinasagot namin, eh, wala namang ikatakot dyan. Siya ang dapat matatakot sa pananakot sa'yo. Right? Okay, totoo talagang dapat mong bayaran yung utang. Eh, tulad ng mga nakikinabang sa serbisyo ng mga pra, ng mga halimbawa tubig or uh, electrical uh, services, ay bayaran ang utang sa Meralco and other uh, electric cooperatives. Yung sa tubig, ay bayaran nyo rin. Kung may, yung kinukonsumo yung tubig sa Manila Water or Maynilad, or any other provider ng tubig, bayaran nyo. At pag hindi nyo binayaran, natural, hmm, puputulan kayo. Eh, kasi yun ang naman nakalagay sa kontrata ninyo. Ba't kayo nagkakaroon ng koneksyon ng tubig? O sana nakapagserbisyo na naman itong uh, Limbas, Marangal, Eagles Club of the Eastern Rizal Region two. Maraming salamat at magandang umaga sa lahat.